Agimat ni Pharaon.
Papakita ng agimat, bro.
Dili basta basta.
Bro, tana. Adto na ta.
Ta.
Mga antingeros sa C D O.
Uy, di na ko mapuwas.
Ay, ay, sorry, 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 bro. <laughs>
Dito ra bro, di man puwas bro.
Bro, adto na ta. Kay kamo na nang yulat. Federico wala man.
Si Ido, nama Ido.
Mga kagimat, punta tayo ng bundok para ritualan ang mga gamit. Pasensya na kayo sa boses ko, mga kagimat. Ah, may ubo kasi ako. Uh, Migo Nuts.
Kaya.
Eh, igo, igo ra makaya.
<coughs> Bro, ang nakabugat sa imo pagsaka, bro, imo mga agimat, bro.
Di matabas-tabas bro ang agimat bro.
Ay,
<laughs>
Pati buta gawas akong dila bro.
Patay ang kontranig mo na ikuan ba?
Oh, dalta daltan sa mga siya.
<laughs>
Uy, bro. Nawala akong hanap ko kita ko niyo bro. Bro, ikaw na bro.
ikaw mo na, sige mo lang mo pakita sa kuan, sige lang mo pakita sa kahanginan.
Wa magilay may bro, hangin ang pagkamit pakita ni.
Ko kiniging mga tawana, mga buang gino.
Ano story? Ano story niyan? Ano story?
Kini nakabilin sa akong papa.
Mm.
Karon namatay na akong papa, tinira akong gingunit-gunitan, gidala na ako sa gasa ko.
Ah. Mm.
Ang katugay pong tao nga nag imbita sa ako, mag-uban mi.
Mm. Mm.
Pag-abay na ako, natingala ko nga nanggimok akong tibok lawas, murag na ay mga nang kamang ba. Pero wala ko kabalo kung si kamang.
Mm.
Pag biyan ako sa atong tao nga akong giabayan, mawala, mobalik ko sa iya mo.
Mm. Mm.
Kuan. Abi ko siya sundalo kay ang itawag sa mga kauban sundalo master ban. Pero abi na ko master, day master man sa orasyon.
Ah.
<laughs> Si master sila sa Bukayan.
Mm.
Siya di ang conqueror.
Mm.
So ako siyang gibutang kay mo alarma man.
Mm.
So, mo to ingon siya ko master na kay dala ba? Ingon siya nga wala nga naman day. Na may ga alarma sa ako kot. Eh siya sige dito na pag-abot sa Balingwan. Pag-abot na sa Balingwan, pagkabuntag kay gabi man to, ya mo itawagan diri unsay mo dala ingko kini master.
Oh, kana ra.
Siya, oh kini. Eh, siya nga kinsa man na ingko sa akong papa. Ay siya, uy maayo maayo kay nakahibalo ka nga ako na dala. Ah, dito ko kay balo nga siya di ay maestro sa mga orasyon. So, napamembro na ko sa iya. Kay ingon man siya, mo tong gitigbas na ko niya diri sa Sundang.
Ah.
So, konsagrato.
Konsagrahan ka, konsa- konsagrahan.
Mm. So, wala na kumubiya. Mo ni siya ang akong dala.
Ah.
Walay lain dala kinira.
Ah, okay kayo.
So dinhin ako sa iya gidugangan og mga kargada. Kamo may uban-uban.
Ngiros at si Amigo Nuts. <coughs>
Wala na kay vlog, wala na kay Kitaan gini sa mga tropa na ako sa Cavite ba.
Huwag niyong kalimutan.
<laughs> Bisa. Taga na kayo.
Yara.
Basta sex ang
Hala!
Ay, nara, nara, nara.
pinag-uusapan.
Nara, nara.
Dito lang kayo sa akin. Walang problema.
Asa man tayo mong kuan bro? Katong mong pinakakusog nga
Ha? Andon lang sa lamisa.
Anong gamit ito, bro? Anong gamit?
Dito.
Anong gamit?
Nara na.
Ito, ang gamit ito ay ito'y ngipin ng kidlat pero mayroong bulalakaw sa gitna.
Ah, kuyo kayo.
napakalakas.
Napakalakas. Hindi lang napakalakas, malakas.
Ah.
Kasi di, dyan sa laban, pag wala ka ng armas, wala ka ng armas, wala ka ng dala, ito lang,
Ah. <laughs> Hello ba? <laughs>
buwasin mo na,
Tanggalin mo, tanggalin.
tanggalin mo na, at ilagay mo sa iyong kamay.
Ah, kuya kay Kerubin may. <laughs>
Wala nang batas ng bala at batas ng itak kasi wala na. Wala ka na kasi naglaban na kayo. Wala nang hinahawakan. Batas ng kidlat na. Ito lang ang kailangan.
Ah.
Pwede mo itong ipanghampas kahit saan.
<laughs>
Siguro kung wasak ang kalaban.
Uh, Kerubin.
Tingnan mo lang. Kung hindi makaya, isaksak mo sa tagiliran.
<laughs>
Tingnan mo lang kung hindi siya makasuka ng pansit at saka kamunggay. Kamunggay. Kung ano yung kinakain niya. Halong tinapa. Kung may halong tinapa, sigurado na. <laughs> Tuna. <laughs> Pero pag chicks ang pinag-uusapan, ibang layunan yan, ay ibang layunin at ibang pag-usapan. Walang problema yan. Si Antikirong Aguila lang ang bahala niyan at ako at si Commander Pharaon.
Ah, may labot. <laughs>
Pero mag-una-una na lang kami.
Dito na part mga kagimat ay nagsimula na yung ritual para palakasin, buhayin, at manatiling mabagsik ang mga agimat natin.
Kusinero nga way.
Lahat ng mga anting-anting natin dyan mga kaagimat ay inalagay sa altar para ito ay basbasan para lalong lumakas. Ito pala ay araw ng Sunday mga kaagimat. Uh, Easter Sunday ang pagkabuhay. Kaya mainam itong mag-blessing ng mga gamit. Ang nag-perform pala ng blessing mga kaagimat si Commander Boy. Siya yung nag-lead ng ritual kasi turn niya ngayon. Uh, previous kasi ako yung nag-lead ng uh, ritual or pag-blessing. So siya, siya sa ngayon. At saka magaling din naman siyang magpalakas, magbinyag ng mga gamit.
Gumamit din pala siya ng Tibetan singing bowl. Uh, yan yung usual na ginagamit sa pagtawag ng uh, mga espiritu or mga anghel. Ang inusal niya na na orasyon dyan habang nagpatunog siya ng singing bowl mga kagimat ay yung mga tawag, prayer, yung mga pangalan ng mga anghel para lumapit sa atin sa pamagitan ng makapangyarihang uh, mga salita sa Diyos Ama. Talaga. Magic. Karamihan sa mga kasama natin dyan mga kagimat ay nagdarasal sila ng taimtim. Bawat isa dyan ay nagsasamba sa Diyos na makapangyarihan sa lahat. Dito na part mga kagimat ay nagwisik na ng bendeta si Commander Boy at lahat ng mga anting-anting, mga mutya, chaliko, ano pa mga agimat ay kailangan mawisikan ng vendetta at ang mabasa nito ay kaagad itong aandar. Maging mabuhay sila at gagalaw ang mga anting-anting natin. Dito na part mga kagimat eh, ang mga tao naman ang wiwisikan ng vendetta. Dapat eh mabasa lahat ng tao kasi dagdag ito ng puwersa at magpapalakas ito ng espiritual na abilidad. Yung iba pa dyan mga kagimat, eh pwedeng inumin yung vendetta. So bawat tao dyan mga kagimat ay kailangan mababasbasan sa pamagitan ng uh, vendetta. Ang tubig is sign of purification. Even si Jesus Christ nung unang panahon ay ginamitan ng tubig sa pagbinyag sa kanya. So symbolic yan mga kagimat. At uh, nadasalan na yan, ginamitan na yan ng uh, malakas na uri ng panalangin. Kaya sagrado ang tubig na yan. Dito na part mga kagimat ay natapos na yung ritual ni Commander Boy. At dyan na part mga kagimat is merong Holy Communion. So symbolic yan mga kagimat, yung body of Christ and blood of Christ. Meron din tayong wine dyan mga kagimat. So nabasbasa na yan lahat. Lahat ng mga tao ay nakiisa sa ritual na yan. Kuya, kay mga warrior, oh. <laughs> Igsuon.
Tapos murag ang silipin mo bagnet imong panit.
Ayot ng bino ah. Ayot ng bino. <laughs> Ah. Ayot ng bino.
Ba kuan mga tumba. Mga tumba.
Nagamit.
Napa eh.
Basta basta kini lagi.
Isa pa yung wakakuan sa Costillas.
Yan, basta kini nga vlog lagi basta kay <laughs> maniga maging mata lang.
Hmm.
Kadaghan ba nila sa lamisaw.
Hmm? Oh. Oh. Oh, mo. Imni ah. Imni na ah.
Kung amo si kuan no kaso
Imni. Bino mo na. Para sagrado gid ba?
Nay, ako'y plano na siya.
Dito na part mga kagimat eh nagkanya-kanya ng kuha ng mga gamit ang mga antingeros. Ang lahat ng mga agimat dyan ay buhay na buhay at lalong naging mas malakas at mabisa. Mga kagimat, please like, share, comments, and subscribe to our YouTube channel and follow us on Facebook at kita-kita tayo sa susunod na video. Ako ang inyong kagimat na si Pharaon.
Marami pong salamat sa inyong panunood.